Ito mga guys, kamukha ko naman to. Ay nako, sa social media, marami na talaga akong kamukha. Silabasan na po sila. Oh, yan oh, ang gwapo, di ba?
Oh my God! Wow!
Yun oh, isang volleyball player. Oh, tignan niyo naman yung mukha. Ay, isang volleyball player, napakatangkad. Gwapong-gwapo, oh. Ito rin, promote ng gamot. Isa ring doktor. Ay, nako. Ang dami ko na talaga kamukha dito sa social media. Yun oh, mukhang-mukha talaga.
Totoo yan. Bola lang yan.
Sana all.
Isa din to, cool na cool na mag-drum. Talagang ina-enjoy niya yung ano, yung pagda-drummer. Yun oh. Oh, tignan niyo naman yung mukha.
You know, I was thinking
Ito rin, isang artistahin din. Ay, sa dami ng ano, dami kong kamukha dito sa buong mundo. Naks.
Wow naman! Wow! Wow!